Isang magandang araw po sa lahat ng mga manonood. Panibagong episode na naman po tayo at welcome pong muli sa aming backyard. Today's episode ay tatalakayin natin ang kahalagahan o mga benepisyo ng paghahalo ng asin sa pagkain ng ating mga alagang baboy o fatteners. Totoo ba na nagpapabilis ng paglaki at nagpapabigat ng timbang ang asin? Ito ay tatalakayin natin sa abot ng aking makakaya at sa simpleng pamamaraan lamang. Ito ay based lamang po sa aming pamamaraan bilang backyard raiser. Ang asin ay kilala rin bilang table salt o rock salt, ay isang kristal na mineral na pangunahing binubuo ng sodium chloride.
Mahalaga ang asin lalong-lalo na sa tao at mga hayop. Maliban sa nagbibigay ito ng lasa sa pagkain ay nakakatulong din ito para mapabuti ang kondisyon ng mga alagang hayop. Mamaya ay matalakay lang natin ang patungkol dito lalo na sa mga baboy. Hindi ko na po madiscuss ang ibang mga benepisyo dahil masyadong scientific na, sa uulitin. Ang topic ay limited lamang sa mga baboy at backyard na pamamahala lamang.
Bago tayo magpapatuloy patungkol sa paghahalo ng asin sa pagkain ng baboy ay alamin po muna natin ang mga sistema o pamamaraan sa pagpapakain. Ito po ay ang mga sumusunod.
Self-explanatory naman po ang mga pamamaraan na ito. May idagdag lang po ako patungkol sa mixed feeding at alternatibong pagkain. Dahil sa mahal na commercial feeds ay may mga hog raisers po na nagbibigay ng mga alternative na pamamaraan para mas makatipid, tulad ng paghahalo ng pure feed sa ibang mga pagkain tulad ng darak ng palay, mais at iba pa. Para mas lalong makatipid pa ay puro organic naman ang binibigay na makukuha lang sa mga bakuran tulad ng mga talbos, gulay, prutas at marami pang iba, minsan ang iba ay niluluto pa.
Idagdag ko din po ang pamamaraan sa pagpapakain ng wet o dry feeding. Kung maghahalo kasi ng asin ay kailangan nakababad o may tubig ang pagkain. May ibang nag-aalaga naman kung dry feeding ang pamamaraan nila ay sa painuman na nilalagay ang sapat na daming asin. Ang tanong, napapabilis ba ang paglaki ng mga fatteners kung may asin? Nadadagdagan ba ang bigat nila kung may halong asin sa pagkain?
Disclaimer lang po bago ako magbibigay ng aking personal na opinyon. Hindi ko po dinidiscourage o humihikayat sa mga hog raiser na gumamit ng asin sa mga alagang baboy. Ito po ay sariling opinyon ko lamang. Kung sa tingin po ninyo na nakakatulong ang asin dahil subok na ninyo based na rin sa inyong mga karanasan ay ipagpatuloy lang po, nasa nag-aalaga na po kung gustuhin mang gumamit ng asin o hindi. Katulad ng nabanggit, ang asin ay mahalaga sa paglaki ng mga alagang fatteners. Kailangan nila ng zero point one percent hanggang zero point three percent na asin sa bawat rasyon araw-araw, depende sa laki kung nasa pre-starter hanggang grower stage. Maaaring umabot pa ng zero point five percent sa mga malalaking baboy tulad ng mga inahin lalo na kung may dinaramdam na U T I o impeksyon. Dahil maalat ang asin ay ma-encourage sila na uminom ng mas maraming tubig at ito ay nakakatulong na mawala ang impeksyon. Ito na po ang sinasabi ko kanina na isa sa mga benepisyo ng paggamit ng asin. Sa practice namin ay hindi na po kami naglalagay ng asin dahil nakapaloob na ito sa commercial feeds. Kumpleto na po sa sangkap ang feeds at na-formulate na po ito ng mga dalubhasa. Siguro sa mga nagpapakain ng organic o ibang alternatibong pagkain lalo na yung niluluto ay naglalagay sila ng asin. Kaya noon kung mapapansin natin sa ating mga lolo't lola na may alaga kung saan ay darak at kangkong na may tubig lang ang binibigay ay naglalagay sila ng asin.
Balikan natin ang unang tanong kung napapabilis ba ang paglaki. Ang personal na sagot ko po ay hindi. Dahil maliit lamang na porsyento na asin ang kakailanganin ng baboy. Ang mas may malaking porsyento ay ang ibang mga nutrients tulad ng carbohydrates at protina. Bukod dito ay may ibang tinitingnan din tayo katulad ng kalidad o lahi ng baboy, dahil may lahi talaga na mabilis na lumaki at meron namang hindi. Ang sapat na nutrisyon ay isang mahalagang bagay, ang wastong pag-aalaga o management ay napakahalaga rin at marami pang iba para mas maging malusog at lumaki ng maayos.
Elaborate ko lang ang patungkol sa carbohydrates at protina para na rin sa dagdag kaalaman. Silang dalawa ang basic ingredients sa mga feeds na nagbibigay ng energy at pagbuo ng muscles, more or less nasa seventy to eighty percent ang carbohydrates at twenty to thirty percent naman sa protina. Depende kung ano ang feed type na ginagawa, kung starter ba, grower, pagkaing pangbuntis at iba pa. Dinadagdagan na lang ng ibang mga feed additives ng mga feed manufacturers para mas maging malusog.
Ang mga halimbawa ng carbohydrates ay tulad ng rice bran, corn bran, ground corn, corn grits, asukal at iba pa. Ito po ang nagbibigay energy sa mga alagang baboy. Habang ang protina naman ay katulad ng fish meal, copra meal, soya meal at iba pa. Ang protina ang responsable sa muscle development ng mga alaga at siya ang nagpapabigat sa mga baboy. Bibigyan ko lang ng punto ang nabanggit na isang sangkap na fish meal, dahil dito na po nakapaloob ang asin. Mayroon na po siyang salt content na seven percent, again, ang fish meal mismo lang ay may maximum salt content na seven percent.
Katulad ng nabanggit kanina ay nasa zero point three percent lamang na asin ang daily requirement sa rasyon ng mga alaga at sapat na po ito. Ibig sabihin dahil nakapaloob na ng ilang gramo o timbang na fish meal sa pagkabuo ng commercial feeds ay sapat na dahil may salt content na ang nasabing produkto. Reminder lang po na ang sobrang dami na paghalo ng asin ay nakakasama din sa mga baboy. Ito ay tinatawag na salty toxicity, kabilang sa mga sintomas ay dehydration, pagkawala sa sarili, sakit ng ulo, pagkabulag, pagkabingi at iba pa. Bibigyan ko lang ng diin ang dehydration dahil ito ang pinaka-common sa lahat. Kapag nagbibigay ng asin ay paniguraduhin may sapat na tubig na maiinom sa lahat ng oras, dahil maalat ang asin, ito ay nakakauhaw, kung kulang sa tubig ay ma-dehydrate sila. Kagaya lang din sa tao kapag sobra ang asin, nauuhaw, tumataas ang blood pressure, sakit sa bato at marami pang ibang sintomas.
Sa pangalawang tanong, nadadagdagan ba ang bigat o timbang sa bentahan? Ang personal na sagot ko naman ay depende. Bakit? Katulad ng nabanggit, na ang asin ay maalat na iengganyo ang mga alaga na uminom ng mas maraming tubig. Bibigat sila dahil maraming tubig ang pumasok sa tiyan. Paano kung umihi o nagbawas na sila? Pero kung may magandang lahi, nakakakuha sila ng sapat at tamang pagkain at nutrisyon, sabayan pa ng wastong pag-aalaga ay mas lumalaki at bumibigat ang mga alaga. Nasa inyo na po ang pagpapasya kung nakakatulong ba ang pagdadagdag o paghalo ng asin sa kanilang pagkain. Kung magdadagdag ng asin lalo na yung mga gumagamit ng mga alternative feeds o di kaya ay niluluto pa ang pagkain ng mga baboy ay mas mainam na katamtamang dami lang po. Dito na po magtatapos ang ating episode. Sana ay inyong nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong ibinahagi patungkol sa paghahalo ng asin. Hanggang dito na lamang po ang aking video at huwag lang pong kalimutan na mag-like, subscribe at hit the bell button para laging updated sa mga susunod kong videos. Maraming salamat sa oras ng inyong panunood at happy farming po mga kaibigan.